Bago tayo umuwi, gusto ko lang sabihin sa inyo kung ano yung ano mga kapengyo, yung naging desisyon ko dun sa tatanong sa akin ng amo ko kung gusto ko pa o gusto ko pang mag-stay dito sa Taiwan o uuwi na ako. At ang naging sagot ko mga, mga kapengyo sa kanila ay, hello! What's up mga kapengyo? Welcome ulit sa ating vlogs. Yan, may kasama tayong Pogi. Pogi! Ayan o. Shout out sa mga Pogi dyan. Hindi kayo nag-iisa. Andito yung kasama nyo. So, set up na naman natin yung ating uh, patubig. Kasi sobrang init ngayon dito sa Taiwan mga kapengyo. Kaya kailangan nating ano, kailangan nating diligan ng diligan yung ating mga gulay para healthy sila palagi. Ayan, meron tayong, ito yung ginagamit ko mga kapengyo. Tuwang-tuwa nga si tatay na Taiwanese dito mga kapengyo kasi ang ganda daw ng naisip ko na pampatubig eh. Pag binabalde-balde ko kasi, sobrang nahirapan ako. Buhat-buhat. Pero pag ganito, paandarin mo lang. Mura naman ang gasolina dito sa Taiwan, kaya all goods ang ano natin, tubig natin. Ha. Ang isang litro dito sa Taiwan ay twenty-nine. Yan. O, ayan mo.
Ang dami mangga na, no?
Ha?
Pupo.
<laughs> Upo.
Ano ba yan?
<laughs> Wala, wala na. Sige, pag nalaman mo kung ano yan, lilibre mo ako. Ano? Ano yan? Mga kapengyo, upo daw to. Upo. Oh, oh, upo.
Ay, ano pala, bossing?
Upo daw ya, upo. <laughs> Halatang hindi taga-bundok ako. <laughs> Ah, ano mga kapengyo?
Ano ba yan?
Hindi ka taga-bundok eh. Huwag mo kasing sabihin taga-bundok ka. Kasi nahahalata. <laughs> Sabi mo, taga... Ang kalabasa na naman yan. Ah, sabi ko sa'yo eh, wag mong sabihin taga-bundok ka eh.
Maganda na yung bossing yung ano mo.
Ah? Yung malunggay?
Malunggay.
O, kuha ka. Pag gusto mo.
Pinutol mo na ba yan?
Ay, doon, tinanim, tinanim namin doon yung iba eh.
Wala nang patubig yan.
Paandarin natin yung ating ano. Lagyan muna natin siya ng lagyan natin ng tubig.
Nilalaro sa linggo, bossing?
Hindi. Bebe time. Bebe akes. Ano?
Kulang yung mga kabalin yung kalaban.
Ha?
Kabalin.
Kaya nyo yun ha.
Nahirapan.
Taray, patubig ah. Lakas mo. Ah, konti malakas. Mama rin.
Ha? Malakas yan. Punta natin doon. Punta natin doon sa ano. Andun na yun.
Saan papatubig?
Ha? Doon sa gulayan, doon sa sitawan.
Ah.
Didilig-diligan ko siya kasi ano, baka sa susunod na mga araw magpapalit na ulit tayo ng mga gulay, ano.
Oo.
Lakas oh. Oh. Ayan.
Oh. Nilagyan mo na ng ano ah.
Ayan. Oh.
Ah, boss.
Ha?
Nilagyan mo na ng...
Oo. Pinapatubigan ko siya para ano mga kapatid. Woohoo! Solve ang mga ano natin dito. Di ba?
Mami, ang dami ng tanim mo.
Pang
Mami, ang dami ng tanim.
lapit mo dun sa mga bunga. Ayan oh, madaming bunga yan oh.
Ito ba yung kinain natin nakaraan, boss?
Oo. Hindi ko na kailangan ng patubig mga kapengyo. Linis-linisin ko lang yan mamaya. Di parang umuulan na rin siya. Woo! Lalagyan ko yung mga ano mga kape, yung mga manok natin. Tignan ko lang kung di kayo. Woo!
Dami ah.
<laughs> Naglaro. Ano?
Lalaki na rin ng ano mo, no?
Ha? Manok?
Oo.
Malalaki na yun eh. Pwede na naman yan pang ano, nag-aantay nga ako ng magba-birthday eh.
Bye.
Kailan ba birthday mo?
Ay, January pa ako.
Ay, putik, wala na.
Ikaw uso ah. Giselle.
Oo.
Magba-birthday.
Kailan? Di naman nag di naman naghahanda yun eh.
Sa June. Ngayong June. Ngayong June.
Mamaya mga kapengyo.
Ay, pinapaubos mo na ba yan?
Yung hindi pa.
Parang pinapaubos mo na.
Hindi pa. Ayan o. Ayan, lupit. Yan lang mga kapengyo, simple. Buti na lang eh, nakaisip ako ng paraan para ano.
Boss, napanood mo yung sinunog?
Sinunog nang.
Sinunog yung mga anak nila.
Saan banda yun?
Bulacan ata. Bulacan ba yun?
Wala, hindi ko na ano eh.
Sinunog.
Bago lang ba yun?
Napanood mo ba yung sinunog?
Panoodin mo yung tatlong bata. Sinunog ng nanay.
Grabe naman yun. Kadaming uh, mga mag
Diyan, panoorin mo sa YouTube.
kadaming mga mag-asawa na gustong magkaanak pero hindi nabibigyan ng anak.
Sinunog ko. one years old, four years old, tsaka six years old.
Tapos susunugin lang yung anak. Diyos ko Lord.
Kasi yung asawa niya nagbigay lang daw two five.
Eh, anong kasalanan ng mga bata doon? Walang kasalanan yung mga bata doon.
Sinunog niya. Sinunog niya.
Boss. Ayan, ang palaya natin. Nagtanim ako ng ah?
Saan mo punta yan?
Tatanim ako ng okra dyan eh.
Okra.
Tanim ako ng okra. Di ka naman nag Oo.
Tama kinuha yung mga anak kanila nila doon.
Di ka naman nag-ulam ng okra eh.
Eh, yun yung inuulam ko, yung okra eh.
Ang inuulam mo eh, patatas eh.
Ano naman yan, boss?
<laughs> Ayan mga kami. Mamaya mamimitas ta.
Palaya, maganda palaya.
Mamimitas tayo ng ano.
Panoorin mo yan, mami.
Ah, ayan oh.
Yung sinunog yung mga anak.
Grabe naman yun. Siguro nagsama-sama na depress.
Lagot na sila, ay nakapunta pa sila ng ospital. Buhay pa yung six years old, pati nanay.
Ah. Oh.
Kaso namatay din.
Oh, talagang sunog na sunog. Yung nanay buhay.
Oh, tamo, hindi ah, patay na rin.
Ay, nag sinunog din niya yung sarili niya.
Oo.
Oh,
Sinama niya yung tatlong anak niya.
depressed na yon.
Kasi nga, yung padala daw ng asawa niya, two five lang.
Ta nasaan ba yung asawa niya?
Isang araw, pulis yung asawa niya.
Ay, grabe naman. Grabe ang buhay talaga. Wala. Ano na yun? Stress, stress, depressed, nandun na lahat yun.
Sinunog niya eh.
Naisip na ano na niya yun.
Sinama pa yung mga anak niya.
Uh, wala eh. Eh,
Tyron. Saan galing yan?
di ba mga kapengyo? Masarap, oo. Ah. Sarap ng ano natin. Hmm. Di ba mga kapengyo? Sarap ng buhay kong magdilig. <laughs> Di masyadong ano, di ako masyadong pagod sa kakabuhat ng balde. <laughs> Hmm. Kailangan lang to. Bawal daw magdala ng buto eh. Kaya hindi makakadala si Jefferson eh. Gusto maligo ba?
Ayoko nga, boss. Ikaw na lang maligo.
Natanggal. Natanggal. Natanggal doon. Yan oh. Natanggal doon sa pinakadulo niya. Ah, natanggal siya mga kapengyo. Ah. <laughs>
Ah, tanggal.
Natanggal. Thank you, bossing. Ah! Wait lang. Wait lang, ah, pahinaan ko. Ha? Natanggal.
Wala. Okay, shoot mo lang. Meron mo na? Meron na? Ha? Thank you, bossing. Maraming thank you. Uh-huh. Ito, walang tumubo dun sa tinan.
Panoorin niyo mga maganda.
Tinanim kong sitaw. Puti ka sa ano, maganda dun sa sinunog ang anak.
Maming talong.
Oh.
Ay, naano na yung isa oh.
Ha?
Bossing.
Ha? Kinain na nga yung isa eh. Bigla nga silang ano eh, bigla nga silang naging malusog nung ano eh. Lagi silang natidiligan. Ayan mga kapengyo, tapos na tayong magdilig at mamimitas tayo ng
Tsinelas na ba? Alis na ba? Alis na ba?
mamimitas tayo ng sitaw na ihalo natin dun sa lulutuin natin na sinigang na baboy. Mm, di ba? May gasolina pa ba to? Ah, tatlong.
Iuwi mo sa Pilipinas yan.
Ito? Depende. Ay, papakain tayo mga kapengyo ng manok. Dating gawi, marami akong kinukuha dun sa ano. Dun sa tira-tirang pagkain ng ating mga kasamahan. Ito na yung papakain natin. Uh, ano na sila, gutom na gutom na sila mga kapengyo. Kasi buto eh, nilalagay pa eh. Tatanggalin ko nga itong mga buto mga kapengyo. Ay, ito. Mga buto, lalaking buto. Up! Ah? Yung? Yeah! Ayan mga kapengyo. <laughs> Ayan yung mga manok natin. Nag-aantay sila ng kakainin nila. Up! Ayan. Up! Ah! Kumain na kayo dyan. Ayan yung manok natin. Ayan o.
Puti! Asan na kaya si Puti? Puti! Ayan si Puti. Oh. Puti, halika na Puti! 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 Ayan na. <laughs> Nabasa. Ay, matatapang tong mga to mga kapengyo eh. Oh, busog sila. So magpapalit tayo ng inumin nila para lagi silang healthy. Meron akong tubig dito mga kapengyo eh. Para always healthy yung kanilang ano ini iniinom na tubig. Malinis yan. Ah. Up. Ayan. Kukumpulan. Doon naman si Bansot. Tapang nito eh. Oh. Ah.
Bossing, may plastic ka ba dyan, bossing?
Wala. Eh, nitong aking ano mga kapengyo, gulayan. Kasi alam nyo naman na ano ay kailangan nating linisin para hindi pamahayan ng ahas. Uy, yukot. Kasi baka mamahay ang ahas dito mga kapengyo kapag hindi nalinisan eh. Ah? Ah? Lilinis tayo ng ano mga kapengyo. May bunga na rin pala tong ano mga kapengyo ito. Bataw to eh. Hindi ko alam kung bakit naging sigarilyas yung bunga. Bataw yung tinanim ko dito eh, sigarilyas ng bunga. Ah, ayan oh. Ayan mga kapengyo. Na tinatanggal ko yung mga tumutubong mga damo. Kasi pagdating ng araw, pag napabayaan ko to, mahirapan na ako, matatakot na ako.
Itatanong ko, boss.
Oh, pero lilinisin ko muna yung ano, yung ano niya. Yan. Nililinis ko siya para hindi ako mahirapan pag ano, kasi laging natutubigan. Pag laging natutubigan, mabilis tum Oo, mabilis tumubo yung mga damo.
Kakada mo. Yan ba yung binili mo kalakay?
Ah, oo, ganda eh. Ganda siya gamitin. Mahal pa nga yung pagbili ko eh. Doon sa ano, mura eh. Diyan, diyan sa ano, nakita ko diyan sa ano, diyan sa grocery. Ayan. Ano ba?
Tama mo kay nanay kung anong ano to.
Baguio beans daw yan eh. Namumunga na siya eh. Oh. Tapos meron pa dito. Ayan, sigarilyas. Bataw to yung mga kapengyo, kaya nagtataka ako bakit sigarilyas yung naging bunga eh, bataw to. Oh. Baguio beans daw yan. Ay, doon tayo sa kabila.
Sampalok ko si nanay.
<laughs> Sampa.
<laughs> Sampalok naman.
Sampalok daw. Ayan. Tiyaga lang talaga.
Bagyo beans, parang ganun. Violet.
Ang tayo lulusot. Ay, ang daming bunga mga kapengyo. Ah. Ah, mitas nga tayo mamaya. Pang, ano.
Patingin nga. Galing ah.
Nililinis ko siya mga kapengyo para ano, safe. Tapos mamaya mamimitas tayo.
Chicken, chicken. Yung kinakain niya namin.
Um, sisinigang tayo eh. Yan o. Kailangan, kailangan makapunta na dito si Kapengya para pitasin na tong mga ano natin kasi na ano na sila. Ayan o. Oh. Pitas. Ano, may kulay green din oh. Ah. Ang lalaki oh. Ah. Ah. Ay. Oh. Punong-puno ng ano yung paa ko eh. Ayan mga kapengyo, namimitas tayo. Pipitasin na natin to kasi para may pang-ulam tayo. Oh. Matigas na yung iba mga kapengyo eh.
Sinigang. Okay. Tama na to mga kapengyo. Tirhan natin si Kapengyo para sigurado yung ano. Paglabas niya meron siyang ulamin. Yeah. <laughs> Yan. Kaya pa niyang bunga. Oh. Yan. Pero pitas na rin nasa baba. Ayan, mga matitigas na. Ah. Oh. Pitasin natin itong nasa baba. Ayan. Kasi ano na siya. Ah. At yung pwedeng yung titimitigas na mga kapengyo, pipitasin natin lahat. Kasi baka Sabado pa lalabas si Kapengyo eh. Baka hindi na niya maabutan to pag ano, to titigas pa ng mga to. Ay! At ayan mga kapengyo, ito na yung nakuha natin na panghalo dun sa lulutuin natin. Bali, so, ang kati. <laughs> Makati yung ano niya mga kapengyo. At nandito ako ngayon mga kapengyo. Bago tayo umuwi, gusto ko lang sabi, sabihin sa inyo kung ano yung ano mga kapengyo, yung naging desisyon ko dun sa uh, pag tatanong sa akin ng amo ko kung gusto ko pa o gusto ko pang mag-stay dito sa Taiwan o uuwi na ako. At ang naging sagot ko mga, mga kapengyo sa kanila ay uh, napa-oo ako mga kapengyo na mag-stay dito. Bali, talagang yung isip ko mga kapengyo, katawan ko talagang ayaw na. Pero dumating kasi sa point na ano mga kapengyo, ah uh, naalala ko yung ano, yung uh, check up ko. Kumbaga dito kasi sa Taiwan mga kapengyo, alam nyo naman sa akin, nung na-opera ako, nagkaroon ako ng uh, maintenance for lifetime. Tapos uh, pag nagpapa-check up ako mga kapengyo, libre, libre ang gamot dito sa Taiwan. Yun ang number one na pumasok sa isip ko mga kapengyo, Kasi natatakot din akong umuwi na baka dumating yung araw na maubos yung naipon ko dahil sa ano, wag naman sana, sa kakapa-check up ganun. Kasi alam naman natin sa Pilipinas mga kapengyo, hindi ko naman ah, ano, ah, binababa ang Pilipinas. Mahal na mahal ko ang Pilipinas at miss na miss ko na. Pero pagdating kasi sa health insurance mga kapengyo, ay mas malupit talaga ang Taiwan pagdating sa health insurance. Kasi ako, hindi nila ako kaano-ano mga kapengyo, pero tignan nyo naman yung nangyari. Ah, libre, libre gamot, libre check up. Yun yung ah, talagang ah, naka, nama, namamangha ako dito sa ano, dito sa Taiwan. Kasi sa atin sa Pilipinas mga kapengyo, may health card nga tayo, pero pagdating natin doon, konti lang yung nababawas. Ah, mas marami pa rin yung binabayaran. Kaya yun ang isa sa dahilan ko kung bakit nag-renew ako dito sa ano mga kapengyo, dito sa amo ko. Nagsabi ako sa kanya na kung bibigyan nila ako ng tsansa na magtrabaho pa dito, ay magtatrabaho pa ako mga kapengyo. So uwi na lang siguro ako pag talagang uh, yung ano na, yung yung kahit mag-stay na ako sa Pilipinas for good mga kapengyo, ay sigurado na na hindi tayo, hindi ako babalik sa dati. Kasi alam nyo naman mga kapengyo, uh, galing ako sa isang kahig, isang tuka. Kaya kung maaari ay ayaw ko nang maranasan ulit yun o yung magiging pamilya ko mga kapengyo. Kaya nagsusumikap ako ngayon dito sa Taiwan para pagdating ng araw, magkapamilya, magkaanak, ay maranasan man ng magiging mga future na anak ko yung kahirapan, hindi na yung gaya ng hirap na naranasan ko noon. Yun lang naman yung ano ko mga kapengyo eh, yung wish ko na mabigyan ko sila ng magandang kinabukasan. Kaya hanggat gusto pa tayo na, hanggat gusto pa ako ng amo ko, mag-i-stay ako mga kapengyo. At sana suportahan nyo pa rin ako palagi sa aking vlog. At maraming maraming salamat. So uuwi na ako mga kapengyo kasi magluluto pa ako. Thank you so much sa inyong lahat mga kapengyo.